Magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa aking mga suking tagapakinig dito sa Facebook. May babasahin na naman po tayong sulat at ito po ay galing kay Chris. So si Chris po ay taga-Lupon, Davao Oriental. Ayun. So bago po natin babasahin yung kwento ni Chris ay shout out po dyan sa mga taga Davao Oriental. Ayan. So eto na po. Dear Ate Charie, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Chris, thirty-two years old at kasalukuyang naninirahan dito sa May Lupon, Davao Oriental. Nakilala ko po ang aking naging boyfriend na si Ben. Siya po ay mabait at mapagmahal nung una. Hanggang sa umabot yung relasyon namin ng isang taon ay biglang nagbago ang lahat. Marami na akong natatanggap na mga messages galing sa mga babae niya. Kung sino-sino na lang ang naging babae sa buhay niya at pinapatawad ko naman dahil nga sa mahal ko siya. Hanggang isang araw nung mabuntis na ako at nagpakasal kami, kahit nagpakasal na kami ay hindi pa rin siya tumigil sa pambababae. Kaya hindi ko na po alam ang gagawin ko, Ate Cha. Minsan naisipan kong sukuan na siya, pero ang iniisip ko ay ang aming anak. Ayoko kasing magkaroon ng sirang pamilya, kaya kahit masakit sa akin na nakikita ko at nababasa ko yung mga messages mula dun sa mga babae niya, nahihirapan na po ako, Ate Charie. Pero umaasa pa rin po ako na magkaroon po ng pagbabago sa buhay niya. Kaya titiisin ko lang po muna hanggat sa makakaya ko po. Salamat po sa pagbasa sa sulat ko, Ate Cha. Sana mabigyan niyo po ako ng idea kung ano po ang dapat kong gawin. Maraming salamat po. So ang advice ko sa'yo, Chris, no? Oo, bigyan mo siya ng second chance. Pero pag binigyan mo na siya ng second chance at paulit-ulit niya pa rin ginagawa dahil nasanay na siya na pinapatawad mo, ay naku Chris, mag-isip-isip ka na. Pag ganyan na paulit-ulit na niyang ginagawa ang pambababae at, at naging habit na niya yan, naku, nasa sayo na yung desisyon. Kahit pasabihin ko sa'yo na hiwalayan mo na siya dahil sa mga ginagawa niya, nasa sayo pa rin yung desisyon kasi nga mahal mo siya, di ba? Mahirap pakawalan yung taong mahal mo. Pero pag ginagawa ka lang naman na tanga, naku, habang buhay kang magtitiis dyan at habang buhay mong sasaktan ang sarili mo. Kaya kung hindi talaga siya nagbabago, kailangan mo nang mag-isip. Yun lang yung I-advise ko sa iyo. So, hihingi din tayo ng advice sa ating mga listeners, no? At mag-comment sila kung ano nga ba ang dapat mong gawin. So, comment, mag-comments na po kayo sa kanya para mabasa niya po. Maraming salamat po sa ating lahat at magandang araw po. At maraming salamat sa pakikinig po.